Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay matataranta sa kakaisip sa'yo ngayon mismo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Lalong-lalo na kung may pinag-awayan kayo at hindi pa rin kayo nagpapansin ng dalawa. Kaya gawin itong ritual nang sa ganon, siya ay matataranta sa kakaisip sa'yo at maisipan niyang makipag-ayos sa'yo. Basta magtiwala lang sa mga ganitong pamamaraan. Ito'y napakasimple pong ritual at paniguradong ito'y napaka-epektibo basta one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong usapin. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Una, kumuha ka lamang ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng pitong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng lighter o pusporo at sunugin mo lamang itong papel. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. Sunugin mo lamang ito matapos mong isulat sa papel ang kanyang pangalan at apelyido. At hayaan nyo na po ang abo kung saan nyo sinunog itong papel. At kinabukasan, ulitin mo ang paggawa ng ritual. Gawin ito bago ka matulog sa kahit na anong oras na gusto mo at gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung okay na kayo, ay pwede mo nang ihinto itong ritual. At paniguradong siya ay matataranta sa kakaisip sa'yo at gustuhin niya na magkaayos na kayong dalawa. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.